Limang daang libong piso na halaga ng twelve volts generator battery at forty-eight volts rectifier battery ang ninakaw mula sa cell site ng Globe Telecom sa Glan, Sarangani. Arestado naman ng otoridad ang tatlong sospek na residente ng General Santos City matapos matugunan sa loob ng limang minuto ang report. Ang blotter mula kay Jen Garcia.
Kulungan ang bagsak ng mga sospek na sina alias Tanloy, apatnapu't limang taong gulang, Tolitz, limampu't dalawang taong gulang, at Buknoy, tatlumpu't pitong taong gulang. Nangyari ang pagnanakaw alas tres disnuwebe ng umaga, araw ng Sabado, June fourteen sa Purok Paglaom, Barangay Glan, Padido, Glan, Sarangani. Agad nabawi ang dalawang twelve volt generator battery at apat na forty-eight volts ng rectifier battery mula sa mga sospek sa loob lamang ng limang minutong pagresponde ng otoridad sa report. Napigil ang sinasakyan ng mga sospek sa isang checkpoint sa Barangay Kapatan, Glan. Nasa kustodiya na ng otoridad ang mga naaresto at haharap sa kasong robbery. John Garcia, IMINDS, Philippines.